Tangina. Guys, hindi ko alam kung nasa na kami. Basta papunta kami sa aming sitio San Isidro, Antipolo. So alas, anong oras ba tayo umalis? Alas siyete? Alas siyete na. Alas siyete ka umalis. Ang anong oras na ba? Ano na, nine forty-one na. Hindi pa kami nakakarating. Tapos ganito pa yung daan, no, guys. So guys, yung bandang yan, mga bundok na yan. Pero syempre, si Boss Juls to eh. Kaya diretso tayo, let's go. Yo, what's up? Ako nga pala si Boss Juls at nagbabuy and sell ako ng mga motor. As of now, seven P M na. At uh, papunta kami ngayon ng Antipolo kasi magde-deliver kami ng unit. Pero kasi tayong followers sa TikTok na gustong ipa-deliver yung unit. So ito yung napili niyang motor on the beat. I-deliver namin. Kaya kasama ko yung pamangkin ko, magde-deliver kami. Sana pagdating natin sa Antipolo, magustuhan nila yung unit na i-deliver natin. Tara, samahan nyo ako. Let's go!
Sa pagkakataon na to, masaya pa kaming bumabiyahe. Hindi ko alam yung lugar na pupuntahan namin. Basta ang alam ko lang, parte siya ng Antipolo. At nung nakarating na nga kami dito sa may Cogeo, sa may bandang Kabading, ay inabutan kami ng malakas na ulan.
Naabot tayo ng ulan mga boss. Buti nakasilong tayo. Patila lang tayo ng ulan, tapos diretso biyahe na. Diretso deliver ulit tayo. Let's go. Ayun.
Dahil medyo matagal kami nagpatila ng ulan, nagpasya na kaming kumain muna ng kasama ko.
Kumain muna.
At habang nagpapatila nga ng ulan ay nagtanong-tanong ako sa lugar na pupuntahan namin. At iisa ang sagot nila sa akin, malayo daw yun at napakadilim. At nagpasya na nga kaming magpatuloy sa biyahe dahil mukhang hindi titigil yung ulan.
Dilim, nakakatakot na rito guys.
Kaya pala yung mga napagtanungan ko kanina ay parang sila pa yung natatakot para sa amin.
Makikita nyo lang yung daan, nakakatakot talaga. Halos wala nang bahay.
Sa totoo lang, ito na yung pinaka nakakatakot na experience ko sa tanan ng pagbabuy and sell ko. Hindi ko rin maintindihan yung sarili ko kung bakit tinuloy ko yung deliver na to kahit gabi na. Mula sa highway ng Marilaque, pagpasok namin sa arko ng Boso-Boso ay halos sixteen kilometers pa yung babaybayin namin. Kahit yung mismong kausap ko na dideliveran namin ay nag-aalala para sa amin.
Tangina. Guys, hindi ko alam kung nasa na kami. Basta papunta kami sa aming sitio San Isidro, Antipolo. So alas, anong oras ba tayo umalis? Alas siyete? Alas siyete na. Alas siyete ka umalis. Ang anong oras na ba?
Ano na, nine forty-one na. Hindi pa kami nakakarating. Tapos, ganito pa yung daan, no, guys. So guys, yung bandang yan, mga bundok na yan. Pero syempre, si Boss Jules to eh, kaya diretso tayo, let's go.
At isa rin naman sa nagpapalakas ng loob ko ay, ay yung mismong dideliveran namin, mayat maya rin siya nag-update at mayat maya rin siya tumatawag. Pero nung nandito na kami sa parte na to, ay dito na nagsimula yung takot ko. Dahil habang papalayo kami sa kabahayan, ay unti-unti na kaming nawawalan ng signal. Ang dami nang tumatakbo sa isip ko. Tutuloy pa ba kami? Paano ko makokontak yung kausap ko kung wala nang signal dito sa lugar na to? Paano siya nakakapag-chat sa akin? Hindi kaya ini-scam lang ako nun? Ilan lang to sa tumatakbo sa isip ko habang binabaybay ang madilim na daan. At kung ako nga nakakaramdam na ng takot, paano pa kaya tong kasama ko? Pero bago naman kami magbiyahe ay binalaan na kami ng dideliveran namin na malayo at madilim talaga ang lugar nila. Tanging share location na lang ang pinanghahawakan ko at G P S na lang din ang gumagana sa amin. At makalipas nga ng halos forty minutes mula sa Bukana ay sa wakas nakarating na rin kami. Salamat nga pala sa pakape at kahit papano naibsan ang ginaw namin. Worth it naman yung naging biyahe dahil kitang kita ko sa buyer na talagang tuwan-tuwa siya sa unit na nadala namin. Dito sa lugar nila ay isang beses lang may bumabiyahe ng jeep. Sa umaga ay paluwas at hapon ay pabalik dito. Kaya malaking bagay talaga magkaroon sa kanila ng sariling service. Bali Starlink pala ang internet na gamit nila sa lugar na to.
Guys, nandito kami sa Mount Tralala. <laughs>
Ito po yung bibili ng motor.
So guys, nandito na ako ngayon sa ano? Barangay ano? Anong barangay nga pala to? San Isidro.
Barangay San, San Jose.
Barangay San Jose.
San Isidro.
Sitio Isidro.
San Isidro.
San Isidro, Antipolo City. So guys, nung tinignan ko sa mapa, parang lapit, pero nung nung nagda-drive na kami, gusto ko nang bumalik eh. <laughs> Pero at least, ah, uh, oh, at least nandito na ako, nakarating na ako, na i-deliver na natin yung unit kay ma'am na isa sa mga followers natin. Which is ang tagal niya na palang nag-aantay ng unit. At sa wakas, nabili, ito yung napili niya, yung ating Honda Beat na twenty twenty na pangbulabog yung pipe. <laughs> So ayun, tanungin natin si ma'am kung ano masasabi niya sa nabili niyang motor sa atin at dineliver pa natin. So ma'am, ah, uh, ma'am, ano nga po palang pangalan niyo, ma'am?
Dimple po.
So Dimple, ma'am Dimple, ano masasabi niyo sa nabili pong motor?
Goods naman.
Mer meron ba kayong ano, uh, gustong batiin?
Wala naman.
<laughs> So parang hiyang-hiya si ma'am, no? So guys, uh, worth it naman yung deliver namin kahit medyo medyo ano, challenging. So ayan, sa mga naghahanap ng quality second hand na motor, follow niyo yung page natin. Malay nyo, nandito na hinanap nyo. Let's go.
Kung umabot ka man sa part ng video na to, maraming salamat sa panonood. Comment mo naman kung saan lugar ka para alam ko kung saan umabot ang video natin. Malay mo, ikaw na ang next na dedeliveran ko. Let's go!